Isang Thanksgiving Kanduli ang isinagawa sa bayan ng Sultan Mastura bilang pasasalamat sa muling pag-upo sa pwesto ni Mayor Datu Armando Mastura Sr. Ang PPP story mula kay Jen Garcia.
Sa kanyang mensahe sa isinagawang Sukur Kanduli, inihayag ni Mayor Datu Armando Mastura ang kanyang layunin na ibalik ang lahat ng magagandang programang nasimulan noong kanyang nakaraang termino at magdagdag pa ng mga bagong inisyatibong makikinabang ang mamamayan ng Sultan Mastura.
Ipaintindi sa mga empleyado kung ano itong bisita sa barangay. Kasi kung bisita sa barangay, although 3 taon na yun nawala. During the time of my son, si Datu Rao, ginagawa pa yan. So maraming bagong mga empleyado, so hindi pa yan alam. So siguro, all I ask is give me time, maturuan ko muna itong mga tao nito. Ma-ready ko yung succeeding month na makapagsimula yung bisita sa barangay. Actually, walang pagbabago yung pakiramdam ko in the sense that kahit nung hindi ako mayor, pinupuntahan pa rin ako ng tao. With due respect, ha, yung walong barangay chairman na kasama ko, nung magkandidato sila, all the way ang pag-support ko sa kanila. At mas mahal nila ako kaysa previous administration. Kasi hindi sila tumiwalag sa akin.
Dumalo rin sa pagtitipon ang mga kilalang personalidad ng pamilya Mastura, kabilang si Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura, former Congressman Attorney Datu Michael Mastura, kasama ang kanyang maybahay na si Hadja Salma Lourdes Mastura at si former Vice Governor Datu Ismael Dustin Mastura. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.